Mga ka-Gems, ito yung sinasabi ko nga na-discover ko na isang vein ng pyrite. Ayan oh. Mula dyan oh. Grabe, ang laki na ito guys oh. Ha? Ito mas malaki oh. Ayan mo. Hanggang doon. Ayan oh. Grabe. Paldo, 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 paldo. Ayan, nagtil-til yung kasama ko doon. Ito yung natipak namin. Sasampulan ko to guys. Yun oh. Sasampulan ko to. Abangan nyo guys kung meron pang laman. Oh. Dito oh. Kaso na-oxidize lang siya.
Pero ang dami.
Oh, meron din dito guys. Yun oh. Yun oh. Ginto na ito to oh. High grade. High grade guys. Grabe, ang laki na ito. Lalo na to oh. Lalo na yan oh. Lalo na yan. Yun oh. Grabe guys. Dami dito. Yun. Meron pa dun. Nakita yung kasama ko. Oh, meron din dito guys. Oh. Dumidikit na lang. Yun oh.
Dami.
Ang dami. Yun oh.
Yaman tayo dito. Paldo. Maliwanag. Dito ba yan?
Yun oh. Ganda. Ganda na ito guys. Yun oh. Yan yung vein niya oh.
Paldo.